So ang nangyayari, yung mga istudya, mga magulang ng mga estudyante na walang wala, na pipilitan peer pressure. Ilan doon sa mga magulang na mag-aaral na can afford tumataas ng kamay. Yung mga hindi po nagbo-volunteer, hindi tumataas ng kamay, na binabagsak. Yung mahilig mag-contribute, mataas ang grado at honor students pa. Kaya ilan sa mga magulang na ito, napipilitan dumiskarte para lamang makapagbigay ng tinatawag na voluntary contribution daw. Uh, sino pong gusto sumagot? Madam Chair, Your Honor, Yusek Escobedo of Field Operations will answer the question. Madam, uh, Madam Yusek. Chair, good afternoon. Um, Unang-una po yung merong existing policy ang Department of Education as regards to the no-collection policy because tama po ang uh, nabanggit ni Senator uh, Tulfo that we have the MOE school MOE at uh, kabilang na dito yung uh, ano ang mga needs ng mga teachers including repairs and uh, uh, payment for electricity and uh, we also recognize that uh merong mga PTAs na nag-impose na mga uh, contributions because they they're saying that they are a private organization and uh meron na po kaming mga ongoing investigations. Uh, isa na po dito sa Region 3 where the teacher uh, involved has resigned and... Uh, Sir, the case... excuse me, let me catch up. Hindi lang po sa Region 3. Sa lahat po ng uh, lugar sa Pilipinas, when I posted uh, sa Facebook page ko yung reklamo ng ilang mga magulang na pumunta po sa radio program, ko, wanted sa radyo, binaha po ako ng mga comments from parents all over the country stating that pati sila sa kanilang eskwelahan, yes, meron daw po talagang tinatawag na voluntary contribution from uh, na inimpose po ng PTA. Ang nangyari po kasi sana ang request ko, uh, pagsabihan niyo po, pag meron pong PTA meeting, dapat wala na pong pag-uusapan na tungkol sa contributions. Dapat ang pag-uusapan lang po sa lahat ng PTA meeting, i-require nyo po ay tungkol lang po sa academic performance ng mga estudyante o yung mga problema at hinahing ng mga estudyante, period. Kasi ang nangyari, tuwing PTA meeting, 101% ang unang agenda sa meeting na yan, and I have proof from parents and even teachers na ang first agenda tuwing magkakaroon ng PTA ay project. Ano ang pwede natin uh, magawang project sa eskwalahan? Repair para sa CR. Varnish para sa silya na nasisira na. Bili tayo ng chok, bili tayo ng floor wax, bili tayo ng ganito, ganon, ganon. Ang mga estudyante na, nag, na walang pang contribute, kuminsan pinapahiya pa, nilalagay pa po sa group chat. Ito, nag-contribute na si Juan, si Mario, si Pedro. However, si Rolando hindi pa na contribute si Petra hindi pa na contribute So napapahiya yung mga hindi pa napapag-contribute na nape-pressure po in some cases, itong mga magulang, baka natututo pa magnakaw para hindi lang mapaya yung kanilang mga anak. And meron po akong proof tungkol dyan. And, and in fairness po sa inyo, this has been going on for many years. Even as far back as yung administration pa po, I can remember Brother Armin Luistro. In fact, nag-away pa kami on air niya sa Wanted sa radyo because ayaw niya maniwala hanggang sa pinadalahan ko siya ng mga reklamo and nakita niya po na talagang valid and then nag-issue po siya ng memo na stop na yung contribution, voluntary contribution. After a few months, nagsibalikan din po hanggang ngayon. So is there a way na talagang once and for all, since senador na po ako, because I promise na once ako'y maging senador, I'll put a stop of this nonsense. Nung ako po'y wanted sa radio na broadcaster, of course, wala po akong magawa, all I can do is call the authorities and tell them hey we have complaints pertaining to this and that now that I'm senator and they elected and voted me para mabigyan solusyon tong problema ito I mga magulang mag-aral i have to do something to put a stop to these problems once and for all can you guys promise me na maintunaw to, to para ako po ay maging supporter ng inyo budget at hindi ko po kontahin pumingi kayo ng 1 trillion pesos for all i care kasi alam ko po ang maayos na budget para sa DepEd. And I firmly believe na kailangan talaga ng, ng DepEd ng pinakamalaking budget among all other agencies because we need to give quality educations to our poor na mga kababayan. Because I believe in who, I, who he, he was less in life should have more in law. So dapat sa ating batas, bigyan po ng magandang edukasyon, bigyan po ng magandang serbisyo ang mga mayroon nating kababayan. Dito lang po sana sila mga kabawi. um you've responded but kindly respond again i you say skebedo um, madam chair your honor number 1 you asked the question on how you can help paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon pwede po kayong gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contributions sa mga ptas and then uh, pwede po natin I implement yan uh may penalties po yung uh uh, uh teacher or uh, parent uh, na mag-insist na merong voluntary uh, contribution. Ang mga PTA po, just like all the other associations, uh, are guided by the majority. Kung ano po yung nade-decisionan ng uh, majority doon sa kanilang uh, association, yun po yung uh, nasusunod. Now, it is a voluntary uh, contribution. Ibig sabihin, hindi po pinipilit yung mga estudyante o yung mga magulang na mag-contribute uh, uh, kung yun man ang nadesisyonan na project uh, ng PTA. Marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan. Hindi lang po mga PTA, but we have NGOs, we have uh, private sector donors with, who partner with uh, our public schools uh, sa mga specific na projects nila in certain uh, schools. Ganito po din yung ating uh, mga PTA, uh, pinag-iisipan po ng teachers and ng parents kung paano sila makatulong doon sa eskwelahan. Uh, para sa pag-aaral ng mga bata. But then again, as I said, uh, these are uh, voluntary uh, contributions. Uh, pwede po nating ipagbawal. Uh, gagawa po tayo ng batas para po merong uh, penalty. Uh, Ms. Ms. Madam Chair, pwedeng konti na lamang. Uh, una, una, wala pong kapangyarihan na para ipatigil yan. Pero however, meron pong kapangyarihan na DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contributions sa PTA. Now, doon sa questions ko, hindi pa ito nasasagot. Pwede ba pakisabi sa akin paano po na-disburse yung pong MOE? Uh, especially doon sa mga chokes, sa mga electric funds. Electric funds palagi, every year yan. Talamak na talamak. Uh, janitorial, security, repair, CR, varnish. Paano po na-distribute nadi from DepEd hanggang sa pagdating sa eskwelahan paano nakakarating po yung mga MOE sir ah uh, meron po tayong listahan kung saan po pwedeng gamitin yung school MOE at yung sinasabi yung pong chalk allowance meron pong cash allowance ang mga teachers at hmm. ito ay uh, binibig at ito ay taon-taon uh, uh, na ibinibigay sa mga teachers kaya hindi po uh, tama na mag-demand ang PTA na magsusulisit ng uh, contribution from the members of the ETA para mabigyan ng chalk allowance ang uh, mga teachers because uh, mayroon ngang panukala sa uh, both uh, the both chambers of congress na i-increase okay. yung cash allowance good. to 10,000 good kasi And, sir katulad yan, aside from chalk floor works pintura varnish alam ko kasi sa, uh, sa LGU uh, meron po ang atang allocated na 1% from the uh, uh, real property tax ata na SAF para, SAF SAF, para okay. sa maintenance ng school. Okay. So doon po pwedeng kumuha kayo ng dagdag budget. Huwag lang po sana humingi sa mga estudyante. Kasi nga talaga sir, every single year, palagi pong kasama doon sa paghingi ng contribution na electric fan. So bakit po kinakailangan ang mga estudyante shoulder ng electric fan ng bawat classroom? Sir? Yes, oh po, sir. Uh, po kami ng uh, maglalabas kami ng, uh, memorandum and, uh, directive to all our Escobedo. Yes, VP, go ahead. Yes, Madam Chair, Your Honor, we take note of your uh, advice. You don't answer. You don't sign department orders. We take note of your comments, Your Honor. Th thank you, but Your Honor. they must answer these questions because itong question ko po galing po to sa mga magulang mag-aaral kasi po I told them na hayaan niyo pagdating doon sa hearing sa budget i-raise ko If kung yes. hindi niyo ako pagsasalitan dito then I pinagsasalita naman po kayo Kasi kasi sinasabi wag daw ho sagutin I the the VP would like to be the one to answer the okay, question That's my understanding no I'm just moderating for everybody Like I said the VP wanted to answer instead of her USec Like I said supporter po ako hindi ko po kay questionin yung budget ayoko pong bawasan in fact Or, or I'd like to put it on record, kung dadagdagan pa yung budget ng DepEd, I will support. Kaya lang, kailangan ko lang po ng mga kasagutan sa ilang katanungan ng mga magulang na mag-aaral. I don't have anything against. In fact, yeah. confidential fund, na marami na question, I don't give a heck about that. Walang pakialam dyan. Ang pakialam ko talaga, yung hinain ng mga magulang. Yun lang po talaga. So, paki-answer lang po. Kung sino saan ang gusto if, if mag may, If I may, um, Senator uh, Rafi, Uh, the secretary took the floor earlier and responded that the um, suggestion punya, And correct me if I'm wrong. My understanding from the secretary is that she said uh, what you could do because you were asking what you could do now that you're a senator is to pass a law uh, that would prevent that. Because as far as DepEd is concerned, they have already issued the memorandums that prohibit um, contributions. Pero yung gawin ng PTA ng parents, my understanding is that's out of your hands. No, that's out of your hands what the PTA would like to do although I think maybe an assurance that hindi nyo naman nini-encourage talaga yon diba it's not encouraged it's not um it's not you, you cannot you, they do not mandate it they follow that that's but, my understanding but, but, madam chair okay ano kaya to yung ng PTA meeting nandoon po yung taga Dep ed para i-monitor yung proceedings na meeting para pagsabi ng DepEd hey meron na kami memo dyan na bawal ang pag ng project project umayos-ayos kayo, ang pag-uusapan nyo lang, academic performance ng estudyante. Is that fair enough? PTA ho means parent teacher. So may teacher ho na present doon. Yes, may and teachers na present. At principal ho. pa kuminsan. Kaya nga, nga, sinasabi ko lamang po, meron dapat nag-monitor kasi hindi po nasusunod. Kuminsan, like I said, yung kay Armin, Armin Luis to noon, nasunod yun for ilang months. After several months, bumalik ulit. Kaya nga, suggestion ko ngayon, pag may PTA meeting, Meron pong taga DepEd na lang monitor ng meeting nila to make sure na nasusunod ko anong nakalagay sa memorandum. You, you could give them the specific complaints that you received so that they can particularly go to those schools and find out if there were any violations and find out if there was conduct unbecoming of a parent of a teacher that should be addressed. So, ah, ang, ang reklamo nga po Madam Chair ay yung pong sinasabing voluntary contribution na inaamin na nga po ng DepEd na mali talaga. Tulad po na ulitin ko, chalk, floor wax, pintura, varnish, TV, electric fan, test tube, printer, utility bills, janitorial, security guard, repair ng CR. Ito po ay mga reklamo and documented po ito. And I have documents to support this. And in fact, some of the teachers also told me na talaga nangyari po yan, uh, Mr. Senator, eh, wala kami magawa kasi hindi po nakakarating sa amin yung budget. Um, Madam Chair, Your Honor, uh, we will submit we will submit uh, the downloading of MOOE up to the school level to the Finance Secretariat. At, to po, Madam Chair. Uh, test tube. Hiningam din po kasama submit natin kasi sir, of, I, I've reminded everyone who's beyond La, last beyond time. Last na naman po time. madam chair, last na naman. Sige. Test tube, alam ko meron natin 500 billion na ano na budget for the test tube parang every year. Eh, Billion-billiones ang naalap para sa test tube kasi marami din po ako mga magulang nagreklamo, pinapakontribute para sa test tube, laboratory test tubes. Fi ano yun, sir? Kasi test I don't know the budget. So I, can, I can, I can attest. I have, sa mga laboratory. seen, I have not seen 500 billion for or, test tubes. Or at least, at least, yun pong pagkakaalam ko. Yun pong, Ay, wala akong 500 sabi. billion. Ako na ho magsasabi. Okay. So anyway, bakit po yun sa test tubes? Sige na lang po. Bakit po test tubes paulit-ulit po every hiningan po ng contribution mo estudyante? Pwede ho ba? Pa-stop na rin natin yun. Yun lang po. So stop na po natin. In short, lahat po ng contribution para sa maintenance na school, uh, ang pakiusap po ng mga magulang through me, stop na po natin yan. Pag na-stop niyo po yan, I promise you I'll support your budget every single year and you're not gonna hear anything from me. That's a commitment. That's a promise. Ito'y alang-alang sa mga magulang na mga lumapit sa akin. Um, Madam Chair, Your Honor, we, we take note of the advice of the Honorable uh, Senator Rafi Tulfo.